Pumasada muna ang ilang tsuper ng jeep bago lumahok sa unang araw ng tigil pasada kontra sa P U V Modernization Program ng gobyerno.
Ilang pasahero naman ang maagang bumiyahe para hindi maapektuhan ng tigil pasada. At live mula sa Caloocan, may unang balita, si James Agustin. James.
Van, Susan, good morning. May ilang mga pampasaherong jeep na hindi na bumabiyahe sa mga oras na ito dito sa bahaging ito ng Caloocan bilang pakikiisa sa tatlong araw na tigil pasada. Yan ay para tutulan yung P U V Modernization Program ng pamahalaan. Alas singko ng umaga kanina na magtipon-tipon ng ilang miyembro ng grupong Piston sa EDSA Caloocan. Sigaw nila, ibasura ang P U V Modernization Program. Nagmarcha sila patungo sa area ng monumento. Tinatayang nasa tatlumpu't anim na ruta na dumaraan sa monumento ang makikiisa raw sa tigil pasada ngayong araw. Samantala, may ilang jeepney driver naman na kahit makikiisa sa tigil pasada ay bumiyahe na muna kahit dalawang ikot sa kanilang ruta kanina madaling araw. Para raw kahit papaano ay may kita pa rin sila at pambili ng pagkain ng kanilang pamilya. Batid ng mga driver na malaking sakripisyo ang tatlong araw na tigil pasada, pero mas marami raw sa kanilang magugutom kapag nawalan sila ng hanap buhay. Masyado rin daw mahal ang modern jeep. Ang ibang pasahero mas inagahan naman ang biyahe papasok sa trabaho para hindi malate.
Sakripisyo nga, puro muna utang sa mga kapitbahay para lang makakain sa loob ng tatlong araw. Babayaran lang pag medyo nakabiyahe, pag medyo normal ng biyahe.
Kaya uwi na ako. Kaya nga sabi ko, kukuha lang akong pambili ng ano, pagkain lang. Tapos bubalik na lang ako dito, sama ako sa mga strike.
Mahirap kasi ano eh, pag tatlong araw yan, so ano, kailangan ano, maaga kang papasok, syempre.
Medyo hassle pero wala tayong magagawa kasi yun ang gusto nila eh. Ah, para mabago naman.
Samantala, Susan, sa mga oras na ito ay nakarating na dito sa monumento itong grupo ng Piston na nagmarcha mula doon sa EDSA at nagsasagawa na sila dito ng programa. At sa obserbasyon natin, ngayong umaga may ilang mga jeep pa rin na bumabiyahe dito sa monumento. Yun nga lang ay nabawasan na talaga. Meron din mga pulis dito na nakabantay at may naka-standby na libreng sakay ngayong umaga. Pero wala pa naman tayo nakikita na stranded na mga pasahero. Yan muna yung latest mula rito sa Caloocan. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Kasunod ng mga usap-usapang may lamat na ang unit team, naniniwala si Vice President Sara Duterte na buo pa rin ang tiwala sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos. May unang balita si Jonathan Andal.
We're okay. I believe that I still have the trust of President Ferdinand Marcos Junior
Ito ang unang beses na sinagot ni Vice President Sara Duterte ang ilang araw ng umuugong na umano'y lamat sa Uniteam matapos tanggalan ng mataas na posisyon sa Kamara ang dalawang kaalyado niya at nang pasaringan ng amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte si House Speaker Martin Romualdez na pinsan ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ikaw, Romualdez, huwag ka nang mga sumang presidente o mga Filipino people. Subukan ninyo si Romualdez. Mm. Nung pinsan ni Marcos, ako kay Inday, do not, huwag ka na mag-ambisyon, Inday.
Hindi ko naman talaga ambisyon ng tumakbong Vice President. Sinabi ko noon na hindi ko gustong uh, tumakbong uh, president. Lahat ng ginagawa natin, we can only plan, but it will truly be God's uh, plan that will prevail.
Ngayon naman, umuugong ang umano'y impeachment laban sa Vice Presidente. Itinanggihan ni Romualdez na kasama ng Pangulo sa Amerika.
I don't know. I don't know your sources, but um, there's nothing um, uh, in the offing, nothing in the agenda, nothing, nothing filed. There's no news on that.
We are currently doing our due diligence about this one, and then we will release a comment in the appropriate time.
Sinabi yan ni V P Sara nang pangunahan niya ang selebrasyon ng World Children's Day sa Quezon City. Itong unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Inulan at binaha ang ilang lalawigan sa Luzon at Visayas itong weekend, kabilang dyan ang Northern at Eastern Samar kung saan maraming pamilyang inilikas. Narito ang unang balita.
Binaha ang labing dalawang barangay sa Northern at Eastern Samar dahil sa ilang araw na pag-uulang dulot ng low pressure area at shear line. Kabilang sa mga apektadong lugar sa Northern Samar, ang Catarman, Babatngon at Lope de Vega. Pitong pamilya sa mga nasabing lungsod ang pinalikas na sa evacuation center. May mga inilikas din pamilya mula sa ilang barangay sa Jipapad, Eastern Samar. Binaha rin ang ilang mababang lugar sa Bohol dulot ng malakas na ulan. Nagmistulang ilog ang kalsadang yan sa Tagbilaran City. Ang ilang motorista sinuong ang baha para makatawid. Dahil din sa masamang panahon, gumuho naman ang lupa sa gilid ng National Road sa barangay Puraran sa Baras, Catanduanes. Pahirapan ng clearing operations bago muling binuksan ang kalsada para sa mga motorista. Maghapong pag-uulan din ang naranasan sa Isabela at Cagayan. Ayon sa PAGASA, pinagsama-samang epekto ito ng amihan, shearline at ng trough o yung extension ng low pressure area. Ito ang unang balita. James Agustin para sa G M A Integrated News.
At balikan na po natin ang ating panayam kay L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third. Chairman, good morning.
Ah, Ivan, magandang umaga po sa iyo at saka sa lahat ng mga nanonood po sa atin.
Ayan, uh, morning rush hour po, unang uh, oras ng uh, tigil pasada. Kumusta ho ang inyong monitoring? Marami bang commuter ang nahihirapang sumakay?
Ah, nagmo-monitor ho ako kanina pa hong alas kwatro trenta ng umaga. Ah, ang area lang po na nakikita namin may konting problema is Novaliches at Pasig at part ng Commonwealth.
Mm-hmm.
The rest of the areas po, normal po ang traffic. Ah, at saka marami hong sasakyan pampubliko.
Mm-hmm.
Wala ho kaming nakikitang shortage ng mga jeep at sa mga areas na posibleng magkaroon ng problema, may mga rescue buses na po kami na nakaabang. So wala ho kaming nakikitang problema sa unang araw ng ating uh, sinasabi nilang tigil pasada.
Okay, so sa ngayon po, hindi natin ramdam ang impact. Ika nga ninyo, walang disruption sa transport, sa public transport natin. Ganun ho ba?
Uh, I give you the assurance na as of this time na nag-uusap po tayo, wala po akong ramdam na disruption po. Yung mga areas po na posibleng magkaroon ng disruption, may mga dinispatch na po kami ng mga rescue buses.
Okay. Okay, sa, habang uh, nangyayari po itong uh, tigil pasada na ito, wala ho bang efforts para hindi na ho ituloy yung mga sa schedule na succeeding days pa ng tigil pasada na ito? Kasi tatlong araw ho itong ni-schedule nila eh.
Meron po, uh, Ivan, as of last night po, kausap po natin ang Pangulo ng Piston na si Kamodi at uh, kami po ay naka-schedule na mag-usap mamayang hapon.
Mm.
At uh, isa sa mga pag-uusapan namin ay ang posibleng pagtigil ng tigil pasada ngayong hapon po.
Mm-hmm.
And then uh, in the succeeding days, uh, wala na pong uh, tigil pasadang mangyayari.
Ah, okay. Wait, final na ho yun? Uh, ngayong araw lang sila magtitigil pasada o subject to certain conditions pa?
Ah, ito'y tatlong araw, may mga kondisyon silang hinihingi at uh, posibleng itong pag-usapan namin mamayang hapon sa gawing monumento siguro, yung gusto nila kung saan ako pumunta.
Mm.
At uh, doon ho, on the site, magde-decide po tayo kung ano po yung mga pwede natin ibigay na konsesyon sa mga pa, piston ho.
Okay. May mga ilang demands po yung Piston eh. Banggitin ko lamang po yung ilan. Gusto nila kanya-kanyang ownership sa sasakyan at prangkisa, pero magkakasama sa isang kooperatiba.
Ano po yon?
Pwede ho ba yon?
Sa ngayon po, nasa batas po na ang mga labinlimang uh, operator ang magsasama po sa isang kooperatiba, pero pinag-aaralan po namin na pwedeng ibaba yung muna.
Mm.
Initially, pag-apply mo, baka pwedeng kahit kalahati muna, and then yung kalahati will probably be within six months to twelve months po.
Mm. Yung December thirty-one deadline, negotiable ho ba yon? Posible ho kayang i-extend pa ito?
Yung deadline po is non-negotiable, pero yung pag-comply ho sa mga requirements para magbuo ka ng kooperatiba ay negotiable po.
Mm.
Ang ibig ko pong sabihin, the mere filing of the petition for consolidation as a cooperative would suffice for now, and base ho doon, you are now considered as consolidated.
Oo.
Hindi katulad po nung dati na kailangan tapusin mo lahat ng papeles bago ka makonsidered na consolidated. Ngayon po hindi na ho. I-file mo lang po, complied ka na po substantially.
Oo. Okay. Chairman, sana po magkaroon kayo ng ah, kasunduan ano, na long term at ah, para hindi na ho mauulit itong mga mga tigil pasada na ultimately ang naabala po ay yung ah, riding public.
Opo.
Maraming salamat po sa oras na binigay ninyo sa Unang Balita. Chairman Teofilo Guadiz the third.
Maraming salamat po at magandang umaga po.
Aloha mga kapuso! At uh, narito pa rin po tayo ngayon sa Honolulu sa Hawaii. Sa mga sandaling ito ay uh, twelve thirty na ng uh, hapon. Kanina, nakapulong na ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga opisyal ng U S Indo-Pacific Command nang siya'y pumunta sa headquarters nila. Ayon sa Malacanang, ito ang kauna-unahan o si Pangulong Bongbong Marcos ang kauna-unahang Pangulo na tumapak sa U S military base na ito. At uh, nagkaroon din ng uh, pagkakataon si Pangulong uh, Marcos na dumalo sa capability orientation ng uh, Joint Base Uh, Pearl Harbor Hickam, West Philippine Sea uh, support at uh, nag-alay din siya ng bulaklak sa Pearl Harbor. Ilan lamang ito sa mga aktibidad na isinagawa ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang muling pagbabalik dito sa Hawaii. Uh, pagkatapos nga ng kanilang exile, mahigit tatlong dekada na ang nakalilipas. Pero bago niyan, kagabi nagkaroon ng pagkakataon si Pangulong Bongbong Marcos na bigyang pugay ang mga kababayan natin kumupkup sa kanila sa loob ng kanilang halos anim na taong pagkaka-exile.
Let me say what I have waited very long time to say. Aloha.
Humarap sa Filipino community si Pangulong Bongbong Marcos sa muli niyang pagbabalik dito sa Hawaii. Kung karaniwan ay pinakikilala muna ni Pangulong Marcos ang kanyang gabinete sa Filipino community, sa pagkakataong ito, ang mga Pinoy ang buong pagmamalaki niyang ipinakilala sa kanyang gabinete.
These are the people who kept body and soul together of the Marcos family. People do not believe it. They do not quite believe it. But we landed here with nothing. Silang nagpapakain sa amin, pati yung mga appliance doon sa Makiki, silang nagdadala. At pagka, pagka kami nalulungkot, sila, ay nagpa, sila ang nagpapasaya sa amin. Kaya hindi ko makakalimutan. On behalf of my entire family, wala na yung aking ama.
Isa sa mga
But when my mother found out that I was coming to Honolulu, you say, he said, you make sure that you go back to all of those people who went out of their way to keep us comfortable.
Isa sa mga sumadya sa pulong sa Filipino community ang nobenta anyos na si Joe Lazo, isa sa matatalik na kaibigan ng mga Marcos.
We had fun together because, uh, as I said, um, I was the one who defended him when nobody wanted him to stay, and uh, everybody was against him. I was beside Marcos when he passed away. We called Bang Bong Bongbong uh, because Bongbong was in uh, uh, San Francisco area. Then he came. Then when Bongbong arrived, he said, "Daddy, nandito na ako." Then after uh, the, the Bongbong said that, then uh, he passed away.
Ang dating Presidential Security Command ni Marcos Senior naroon din. Maging ang kanilang mga kababayan sa Sarrat, Ilocos Norte na sa Hawaii na naninirahan.
Lahat ng mga Pilipino rito, lalong-lalo na sa aming mga taga Ilocos Norte at sa Sarrat dahil doon ipinanganak si Apo Lakay. Uh, napakasaya namin mga Ilocano dahil may isang Marcos na naman na babalik sa pagka-presidente.
Sa harap ng mga kababayan, ipinagmalaki ni Pangulong Marcos ang patuloy na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Pero sa labas ng Hawaii Convention Center, mga rallyista ang sumalubong sa pagdating ni Pangulong Marcos.
He will not get aloha from Philip, the Filipino community. Hindi po kami nakalimot na hindi po namin uh, nalimutan yung ginawa ng pamilya nila. And uh, we wanna uh, also show him na he can't just like come here thinking na he's above the law. No justice has been served. They would think na Hawaii is a, a, a bulwark of the Marcoses, and which is probably what he thinks.
Parang dito! Dito!
Nito ay pinulong din ng Pangulo ang Filipino community sa Los Angeles, California, kung saan kinilala niya ang malaki nilang kontribusyon sa ekonomiya, partikular sa pagpapadala ng mga remittances. Pinasyalan din niya ang headquarters ng SpaceX para sa potensyal ng pagpapalawig ng internet connectivity sa ating bansa. Kagabi rin, uh, mga kapuso, ay nagkaroon ng uh, pagkakataon si Pangulong Bongbong Marcos na pulungin ang uh, mga sa pamamagitan ng Zoom uh, meeting ang uh, Department of National Defense and Department of Social Welfare and Development, pati na rin ang Office of Civil Defense, at nagbigay siya ng direktiba kaugnay sa nangyaring lindol dyan sa atin sa Pilipinas. Siniguro niyang tuloy-tuloy ang magiging uh, pagbibigay ng relief o tulong sa mga nabiktima at pinasisiguro niyang maitatama ang kumakalat na maling impormasyon kaugnay sa umano'y tsunami. Mamaya naman, uh, mga kapuso, ay dadalo si Pangulong Bongbong Marcos sa roundtable meeting sa Daniel Inouye Asia Pacific Center for Security Studies at uh, magkakaroon din siya ng kapihan sa media. Ngayong araw din, tutulak pabalik ng bansa si Pangulong Bongbong Marcos matapos ang kanyang pagbisita dito sa Amerika. So yan muna ang pinakasariwang balita mula pa rin dito sa Honolulu sa Hawaii.
Aabot daw sa sampung libong driver ang makikiisa sa tigil pasada ayon sa grupong Piston. Ang ilan sa kanila bumiyahe muna ngayong umaga para daw kumita kahit kaunti para pangkain ng kanilang pamilya. At may unang balita live si James Agustin. James.
Van, good morning. Sa pagtatayangan ng grupong Piston, dito pa lamang yan sa CAMANAVA area ay nasa eight thousand hanggang mga ten thousand ng mga jeepney drivers yung makikisa sa tatlong araw na tigil pasada. Maaga nga po sila nagmarcha patungo dito sa area ng monumento sa Caloocan. Kahit makikiisa sa tigil pasada, maagang bumiyahe ngayong araw ang jeepney driver na si Mang Ernesto para kahit papaano raw ay may pambili ng pagkain ng kanyang pamilya.
Sakripisyo nga, puro muna utang sa mga kapitbahay para makakain sa loob ng tatlong araw. Babayaran lang pag medyo nakabiyahe, pag medyo normal ng biyahe.
Apat na dekada na siyang jeepney driver. Tutol siya sa P U V Modernization Program ng pamahalaan.
Maraming magugutom talaga sa panahon na to. Pag tinanggal niya itong hanap buhay na to. Ilan lang kami, kagaya namin may edad na, paano mga kapitbahay sa ibang trabaho niyan?
Si Mang Nepomuceno, dalawang biyahe lang sa kanyang ruta ang ginawa kaninang madaling araw.
Kaya uwi na ako. Kaya nga sabi ko, kukuha lang akong pambili ng ano, pagkain lang. Tapos bubalik na lang ako dito, sama ako sa mga strike. Maganda nga ito dito, mga peace out, kasi yung biyapalit naman nila, mahal yun eh. O, di ba? Hindi matutuloy yan.
Ang mga pasahero, iba-iba ang reaksyon kaugnay sa tatlong araw na tigil pasada. May ilan na inagahan ng biyahe.
Mahirap kasi ano eh, pag tatlong araw yan, so ano, kailangan ano, maaga kang papasok, syempre.
Medyo hassle pero wala tayong magagawa kasi yun ang gusto nila eh. Uh, para mabago naman.
Sa akin naman po okay lang kasi naman po malapit lang kasi kami. Malapit lang po naman yung trabaho ko.
Alas singko ng umaga na magtipon-tipon ng ilang miyembro ng grupong Piston sa EDSA Caloocan. Aabot daw sa tatlumpu't anim na ruta sa monumento ang makikiisa sa tigil pasada. Katumbas yan ng eight thousand hanggang ten thousand na jeepney driver.
Saan kami tutungo? Saan kami pupulutin sa two thousand twenty-four? Kaya napapanahon upang pumosisyon at manindigan ang mga driver at operator para sa pangkabuhayan at pangkalagayan, pang-ekonomiya ng at kanilang mga pamilya.
Nagmarcha ang grupo patungong monumento para magsagawa ng programa. Samantala, Ivan, sa mga oras na ito ay nagpapatuloy yung programa ng ilang miyembro ng grupong Piston. Dito po yan sa monumento sa Caloocan. At ayon doon sa Deputy Secretary General nila na si Ruben Bailon, ay tatagal ang programa nila hanggang bukas pa. At dito naman po sa area ng monumento, nakikita natin ngayong umaga, base na rin sa obserbasyon ko, may ilang mga jeepney driver pa rin na bumabiyahe, patuloy yung kanilang biyahe. Bagaman nabawasan na yan, at yung mga grupo nga na nasa grupo ng Piston ay hindi na bumiyahe ngayong umaga. Pero sa monitoring ng Public Safety and Traffic Management Department ay wala pa naman na stranded na mga pasahero dito sa area ng monumento at ibang bahagi ng Caloocan. At kung magkakaroon man daw ay handang-handa ang Caloocan L G U, ang pulisya maging ang M M D A para maghandog ng libreng sakay sa mga pasahero. Yan muna yung latest mula rito sa Caloocan. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Patuloy ang mainit na labanan sa N C double A Season ninety-nine habang papalapit ang playoffs ng men's basketball. Sa Game one kahapon, nasecure ng L P U Pirates ang kanilang twice-to-beat advantage sa semifinals matapos talunin ng Arellano Chiefs. Sa fourth quarter, umabot pa ng seventeen points ang lamang ng Pirates. Ang final score, ninety-eight to eighty-six. Sa second game naman, tinambakan ng Benilde Blazers ang Letran Knights. Natapos ang laro sa score na seventy-two fifty-four. Kasalukuyang pangatlo sa standings ang Blazers. Nanguna pa rin ang Mapua Cardinals sa kanilang fourteen wins at three losses. Bukas magtatapat ang Perpetual Altas at San Sebastian Golden Stags. Maghaharap din ang L P U Pirates at San Beda Red Lions.
Hindi man nakuha ang Miss Universe crown, marami ang bumilib sa performance ni Michelle Dee sa prestigious pageant. Narito ang unang chika. Umariba ang pambato ng Pilipinas na si Michelle Marquez Dee sa seventy-second Miss Universe sa El Salvador.
Umpisa pa lang, promising na si Michelle nang inirepresent ang Pilipinas sa intro. Nakapasok siya sa top twenty. Sa swimwear competition, hindi rin nagpahuli ang ating pambato. Pasok siya sa top ten. Oozing with confidence na nirampa ni Michelle ang black gown inspired by Apo Whang-Od sa evening gown competition. Hindi na nakapasok si Michelle sa top five. Pero nakuha niya ang Spirit of Carnival Award. Isa rin siya sa gold winners ng Voice for Change category dahil sa kanyang advocacy. Trending naman sa X Philippines ang hashtag ni Michelle Dee, Apo Whang-Od, Pilipinas at D Patapos.
Although this isn't the result that we all wanted, I just hope that you all saw the dedication that my team and myself have put on the Miss Universe stage. Thank you so much for all of your love. Kapuso pa rin tayo.
Si Sheynnis Palacios ang kinoronahang Miss Universe twenty twenty-three na unang Miss Universe sa kanilang bansa. She's still a queen. Ang ganda-ganda ni Michelle Dee. Samantala, kinansela na rin ang pagtatag World Tour sa Bangkok, Thailand ng P-pop Kings na S B nineteen o tinatawag na ngayon na Mahalima ng fans. Ito na ikalawang tour date sa Asian leg ng grupo na hindi natuloy. Sa F B post ng one Z Entertainment noong Biyernes, nagsorry ang grupo sa late announcement ng canceled show na nakaschedule sana kahapon. Sabi rin ng bago nilang management, kinailangan itong kanselahin para ayusin ang ilang problema. Naglabas na rin ng detalye ang grupo kung paano i-refund ang tickets at merch. Una nang kinansela ang tour ng S B nineteen sa Singapore.
Nagpakalat ng mga sasakyan ng Manila Disaster Risk Reduction Management Office para maisakay ang mga commuter na apektado ng tigil pasada. Live mula sa Maynila, may unang balita si Manny Vargas ng Super Radyo D Z B B. Manny?
Sa kabila ng isinasagawang tigil pasada ng ilang kaanib ng grupong Piston, nakahanda naman ang lungsod ng Maynila na tumugon kung sakaling may mga mai-stranded na commuter. Sinimulan na ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office ang pagpapakalat ng mga sasakyan para sa mga paserong apektado ng tigil pasada. Sa impormasyon ng Manila D R R M O, may na-monitor na silang stranded sa Tejeron, Santa Ana na malapit sa hangganan ng Makati at Maynila. Mga truck ng M D R R M O, Manila Police District at mga e-tricycle ang nakantabay dito sa Kartila ng Katipunan para sa deployment. May tigil pasada rin sa bahagi ng Pedro Gil, kanto ng Agoncillo, ng mga jeep patungong Guadalupe, Makati City. Sa mga sandaling ito, ilang mga pasasakyan na rin ang nai-deploy sa bahagi ng Osmeña Highway para kumuha ng mga sinasabing stranded na pasahero. Ito ang unang balita. Manny Vargas ng Super Radyo D Z B B para sa G M A Integrated News.
Salamat, Manny. Samantala, nakilahok din sa Tigil Pasada ang ilang jeepney driver sa Pasay. Yan ay sa bahagi ng rotonda sa Taft Avenue. Rush hour pa naman at marami ng commuter. Ang tatlong araw na tigil pasada ng grupong Piston ay bilang protesta sa P U V Modernization Program ng gobyerno. Sa aming panayam kanina kay L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third, sinabi niya magpupulong sila ng Piston mamaya para pag-usapan ang kanilang mga hinaing tungkol sa P U V modernization.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.